How can I find joy in the midst of trials? Nalulungkot ka ba ngayon? Nawawalan ng gana sa buhay? Nahihirapan dahil sa mga pagsubok? Sabi ni Apostle Paul sa James 1:2, Consider it pure joy, my brothers and sisters, whenever you face trials of many kinds. Posible palang magalak ang isang tao kahit na dumadaan sa pagsubok. Paano mangyayari yon? Kailangan nating magkaroon ng tamang perspective sa trial. Malaman natin yung magandang purpose ng Diyos kung bakit natin pinagdadaanan ang isang problema. Bakit natin kailangan malaman yung purpose ng difficulties natin? Para matuto tayong mag-respond ng tama sa bawat problema. Ang sabi sa verse 3, you know. Ibig sabihin, alam nila ang purpose ng trial. So ano ba yung purpose? Ang sabi dyan, that the testing of your faith produces perseverance. Mas magiging matatag ka. Ang purpose ay hindi para parusahan ka. Huwag mo isipin galit sa iyo ang Diyos. Mahal na mahal ka ng Diyos. Huwag mo ding isipin pinagtitripan ka niya. Minsan iniisip natin, trigger happy ang Diyos at tayo yung laging nakikita. Kaya tayo dumadaan sa hirap. Pero ang purpose pala ay para patatagin tayo. Bakit kailangan nating maging matatag? Dahil pag naging matatag tayo, ito ay magbubunga na maging ganap at walang pagkukulang ang karakter natin. Sabi dito, let perseverance finish its work so that you may be mature and complete, not lacking anything. Ang purpose pala ng trials ay para sa ikalalago ng ating character. Ang maturity pala natin ay maridevelop sa panahon ng trial. At makikita kung spiritually matured na tayo, depende kung paano tayo nagre-respond sa problema. Magtatampo ba ako sa Diyos? Manlalamig? Magagalit sa mundo at sa mga taong nakapalibot sa akin? Magrereklamo ba ako sa gobyerno at mga namumuno sa amin? Hihinto na ba ako sa pananalangin at pagbasa ng Bible? O sa paglilingkod ko sa Diyos? Ang tamang response ay meron tayong kagalakan at kapayapaan sa puso natin dahil alam nating mabuti ang Diyos at meron lamang siyang tinuturo sa atin. So instead of blaming others, ay iisipin natin na sinasanay tayo ng Diyos, tinitrain tayo ng Diyos na maging ganap. So tandaan natin ito, mas importante sa Diyos ang character natin kaysa sa convenience natin. Bakit? Kasi yung character lang natin ang pwede nating madala sa susunod na buhay. Kasi ikaw yun. Pero yung mga bagay na mas pinapahalagahan mo kaysa sa character, gaya ng pera, kotse, bahay, negosyo, o relationships, ay hindi mo madadala ito sa next life. So, alalahanin natin lagi that every trial or suffering is an opportunity to grow in character. Ang isang ordinaryong steel bar ay nagkakahalaga ng 250 pesos. Pero kapag ginawa mo siyang sapatos ng kabayo, ay nagiging 650. Yung tag 250 na bakal ay pag ginawa mong karayom naman, pantahi, Kayang tumaas ang presyo hanggang 17,000. Kapag ginawa mo naman siyang maliliit na spring para gamitin sa mga mamahaling relo, ay aabot ang presyo ng more than 50,000. Ano ang point? Kapag ang ordinaryong bakal ay pinutol, binawasan, hinulma, pinalambot sa apoy, pinukpok, binatak, binali-bali, pinaikot, tapos pinakintab, ang finished product niya ay mas mahal. Kagaya natin, maaaring nawalan tayo ng trabaho, niloko tayo, nakasakit, napasama sa lockdown, nalugi ang negosyo, nagkahiwalay kayong mag-asawa, ninakawan, at iba pang bagyo sa buhay. Pag tama ang ating pag-respond sa problema at naging joyful ka, hindi ka grumpy, at pinagtutuunan mo ng pansin yung mga dapat mong palaguin sa karakter mo, ang finished product ay mas nagiging Christ-like tayo. We're having a closer relationship with God, becoming a better husband or wife, better father or mother, better boss, better employee, and a better servant of Christ. Sa lahat ng area, para tayo ma-refine at maging better, ay kailangan ng adversity. At pag natapos na yung bagyo at nilingon mo yung nakaraan mo, magugulat ka. Wow, sasabihin mo, iba na pala ako ngayon. Yung mga struggle ko dati ay napapagtagumpayan ko na. Ito yung magbibigay ng joy sa'yo, ng fulfillment at ng satisfaction kahit hindi pa tapos ang pagsubok na pinagdadaanan mo ngayon. Bakit? Kasi alam mong pagtapos ng trial na ito ay mas magiging matatag ka na at mas magiging mature ka kaysa dati. So how about you? Ano sa tingin mo yung tinuturo sa'yo ng Diyos? Anong character kaya yung gustong mabago sa'yo ng Diyos? Maaaring gusto ng Diyos na sa halip na tingnan mo yung sarili mong problema, ay magsimula ka naman maging sensitive sa pangangailangan ng iba at tumulong. O maaaring ang tinuturo sa'yo ng Diyos ay bilangin mo yung mga blessings mo sa araw-araw. Appreciate mo yung meron ka na at hindi yung palagi kang naghahanap ng wala at nagrereklamo. Whatever it is, leave your comment below and I'll try my best to answer it. Kung nakatulong sa'yo itong video na ito, ay pakisubscribe at pakishare mo din sa iba. God bless!